Lubos nating kilalanin ang kontrobersyal na aktor ngayon na sinasabing nagtatago dahil sa kanyang kaso. Ang Kapuso actor na si Ken Chan. Sino siya? Ano ang kanyang tunay na pagkatao? The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Ken Chan. Family Background. Ang 31 years old Kapuso actor na si Ken Chan o Ken Steven Angeles Chan sa tunay na buhay ay ipinanganak noong January 17, 1993 sa Makati City. Ang kanyang ina na si Veronica ay isang Kapampangan, samantalang ang kanyang ama ay si Alan na isang pure Chinese. Sa isang ulat sinabi na may kaya raw sila dati, pero dahil sa pagkakasakit ng kanyang ama ay kinailangan ni Ken na huminto ng pag-aaral at magtrabaho para matulungan ang kanyang pamilya. Katunayan, siya ang tumatayong breadwinner sa pamilya nila at siya din ang sumagot sa pagpapagamot sa ama kung saan ay ipinakidney transplant niya ito at nagka-cancer sa esophagus. Yun ang panahong tanggap lang siya ng tanggap ng trabaho dahil kailangan niya ng pera para sa gamutan nito hanggang sa maging cancer-free ito noong 2019. Samantala, lingid sa kaalaman ng marami, pang-apat na sila Ken sa pamilya ng kanyang ama. Ito ang ibinahagi niya sa isang panayam noong nakaraang taon. Nang cancer-free na ang papa niya at saka naman nila nalaman ang buong katotohanan tungkol sa kanyang pamilya. Pero hindi raw nakaramdam ng galit o pagkalungkot si Ken nang ipinagtapat ito ng kanyang ama. Bagkus ay natuwa pa siya na mayroon pa pala siyang mga kapatid. Ganun daw ang naramdaman ni Ken dahil habang lumalaki siya, parang may pagdududa na siya dahil once a week lang umuwi sa kanila ang kanyang ama. Bagamat buong puso niyang tinanggap ang kanyang mga kapatid, labis na nasaktan ang kanyang ina. Pagkatapos ng pag-aaway sa pagitan ng kanyang mga magulang, pinili ng kanyang ama na mamuhay kasama ang kanyang ibang pamilya. Ang pagtanggap sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang ay naging mahirap para sa kanya dahil kailangan niyang maging matatag para sa kanyang ina at mga kapatid. Ngunit ayon kay Ken, palagi niyang iniisip ang kanyang ama kahit na hindi pa sila nagkikita ng ilang panahon. Inamin din ni Ken na nagbago siya nang malaman niyang may mga ibang pamilya ang ama bago sila. Ganun pa man, hindi daw nakaramdam si Ken ng galit o pagkasuklam sa kaalamang ito at sa desisyon ng ama nitong piliin ang pamilya na nauna sa kanila. Buong puso niyang tinanggap sa kanyang isip at puso na pang-apat lang sila sa pamilya ng ama at never daw siyang nagtanim ng galit sa kabila ng mga pangyayari. Nauunawaan niyang nasaktan ang kanyang ina dahil sa sitwasyon at dumating ang panahon na hindi niya kayang makipag-usap sa kanyang ama, ngunit wala siyang sama ng loob dito. Bukas si Ken sa pagsasabing ang kanyang pamilya ang nangunguna niyang priority.
Nakilala na raw ngayon ni Ken ang mga kapatid niya sa naunang tatlong pamilya. May communication na raw sila pero hindi pa ganon kadalas. Alam na raw ng mga ito ang tungkol sa kanila, lalo nung sumikat na siya at dala ang tunay na pangalang Ken Chan. Nagtanong daw ang mga kapatid niya sa labas kung kapatid ba nila ang Kapuso actor dahil parang kamukha nila at Chan din ang apelyido nito. Nang inamin na raw ito ng kanilang ama, nag-decide na raw ang ama ni Ken na sumama sa una niyang pamilya nang pinapili ito ng kanyang ina. An actor. Nagsimulang magkaroon ng interes si Ken sa teatro noong siya ay nasa high school sa Kolehiyo San Agustin, Biñan. Habang kumukuha siya ng tourism sa De La Salle College of St. Benilde, sinubukan niya ang kanyang kapalaran sa showbiz. Ngunit bago ito, nagkaroon na si Ken ng ilang television commercials at lumabas sa isang youth magazine. Nag-aral din siya ng hotel and restaurant management at noong 2011, sa edad na 18, inumpisahan ni Ken ang kanyang showbiz career bilang co-host and performer. Noong 2014, pinarangalan siya ng German Moreno Youth Achievement Award sa 62nd FAMAS Awards. Nagkaroon si Ken ng mga minor roles sa mga teleserye ng GMA hanggang sa umangat bilang isang pangunahing bituin matapos gampanan ng iba't ibang mahihirap na papel na nagpakita ng kanyang kakayahan bilang aktor. Taong 2015, gumawa ng ingay ang pangalan ni Ken sa kanyang first lead role nang gumanap siya bilang isang transgender sa Destiny Rose. Sa kanyang pagganap ay tinanggap niya ang kanyang unang acting award sa 47th Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation Box Office Entertainment Awards bilang Most Promising Male Star at Best Drama Actor Trophy naman mula sa 30th PMPC Star Awards for Television. Noong 2018, ipinakita ni Ken ang kanyang kahanga-hangang pagganap sa drama series na May Special Tatay bilang si Boyet, isang lalaking may autism spectrum disorder. Ang teleserye rin ang nagbigay daan para sa RitKen, ang love team nila ni Rita Daniela. Sa pagpapamalas sa kanyang husay sa aktingan, si Ken ang tinagurian bilang The Kapuso Ultimate Actor. An entrepreneur. Bukod sa pagiging magaling na aktor, isa ring matagumpay na negosyante si Ken. Pinayuhan siya noon ni Kuya Germs na dapat mag-ipon na mag-ipon para makapagnegosyo. Isa pa sa napagtanto ni Ken nang dumating ang pandemya ay dapat mayroon siyang naisip na fallback kung sakaling mawala ng trabaho sa pag-aartista. Halos isang taon silang walang trabaho kaya nag-isip siya kung ano ang magandang negosyong bubuksan kahit na sa pandemya pa rin. Taong 2020 daw nila plinano ng kapatid niya at ilang kaibigan na magtayo ng negosyo. Noon pa man ay gusto na raw niyang magkaroon ng restaurant pero inuna muna nilang magtayo ng gas station sa iba't ibang probinsya. Ito yung iFuel na wala pang isang taon ay mayroon ng maraming branches.
Ayon nga kay Ken, pangarap niya talaga noong bata pa na maging isang negosyante at pagkakaroon ng gasoline station ay katuparan sa dating pinapangarap niya lang. Pero sadyang hindi nawawala kagustuhan niya na magmay-ari ng restaurant. Sinabi ni Ken na malaking bagay raw ang impluwensya ng kanyang ama na dating may Chinese restaurant sa Quezon City at sa Pampanga. Mula sa mga magulang, natutunan raw ni Ken ang sipag at kasiyahan sa paghahain ng magandang pagkain sa mga tao. Bagamat tinahak niya ang karera sa entertainment, hindi nawala kanyang interes sa pagtupad sa pangarap na iyon. Ang kanyang Hotel, Restaurant Institution Management course, partikular ang aspeto ng culinary at hotel management, ay nagbigay din sa kanya ng kumpiyansa na pasukin ang negosyo. Tuluyan niyang pinasok ni Ken ang food business. Noong December 2021, 2 araw pagkatapos ng Pasko, nagbukas siya ng kauna-unahang all-year-round Christmas theme cafe na tinatawag na Cafe Claus sa Tandang Sora, Quezon City. Ang ikalawang branch sa Promenade Green Hills ay nagbukas noong March 2022 kasama ang kanyang mga business partner na sina Ryan Colton at ang kanyang kapatid na si Mark Chan bilang CEO at COO. Noong July 2024, binuksan naman ni Ken ang kanyang ikapitong restaurant, ang Deer Claus Steakhouse and Restaurant. Ken faces business loss rumors. Matagal na hindi naging aktibo sa social media si Ken. Hindi na siya napapanood sa All Out Sundays at pinatay ang kanyang karakter sa Abot Kamay na Pangarap. Kaya sari-sari ang mga espekulasyon tungkol sa kanyang biglaan na pamamahinga. May mga haka-hakang na sa isang bansa sa East Asia si Ken, pero walang kumpirmasyon dahil walang inilalabas na opisyal na pahayag ang panig niya. Dumagdag pa rito ang kumakalat na balitang may warrant of arrest para sa kanya kaya ito nagtatago. Sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz, sinabi niya na dati na raw may nagdemanda kay Ken na di umano'y kasosyo sa negosyong restaurant. Hindi raw kasi naging maganda ang turnout ng nasabing business. Base pa sa nakarating na chika kay Ogie, binabawi raw ng kasosyo ni Ken ang share nito sa itinayong restaurant na hindi raw nagawa ng Kapuso actor dahil nga pareho naman daw silang nalugi. Ayon pa sa kanyang source, hanggang ngayon ay hindi pa raw tapos ang kaso. Ibinahagi niya ang isang larawan ng dokumento na tila warrant of arrest laban kay Ken. Sa kopya ng charge sheet ay tinukoy si Ken bilang respondent sa kasong may kinalaman sa paglabag sa Revised Penal Code kaugnay ng Presidential Decree No. 1689. Naka-highlight dito ang kanyang tunay na pangalan na Ken Steven Angeles Chan. Isang screen grab ng dokumento ang nagpakita na ang mga pangalan ng co-accused ni Ken ay blurred, gayon din ang hukuman na nag-issue ng utos na di umano'y nagdeklarang siya ay nagkasala. Binanggit ng dokumento na ang kaso ay isinampa sa isang regional trial court sa National Capital Region. Sinabi ni Ogie na may nagpadala sa kanya ng kopya ng warrant of arrest at ang iba pang mga pangalan sa dokumento ay mga kamag-anak ni Ken na nakalista bilang incorporators. Dagdag pa, isang tao daw ang nagsabi kay Ogie na ang kanilang mga investment kasama ng iba pang mga kaibigan ay umabot ng 30 million pesos. Di umano, ang negosyo ng restaurant ni Ken ay naging front, ngunit hindi niya ito naasikaso ng maayos. Binanggit din ni Ogie na umalis na sa negosyo ang business partner ni Ken na inakusahan ng pagnanakaw ng pera mula sa mga investors.
Hindi naman sigurado si Ogie kung ito ba ang dahilan kung bakit humiling si Ken na matanggal ang kanyang karakter sa Abot Kamay na Pangarap. At sa gitna ng mga nakababahalang kumakalat na balita ngayon tungkol kay Ken, ang social media post niya noong Huwebes, September 12, ang tila pahiwatig ni Ken na walang dapat ipag-alala ang pamilya niya, mga kaibigan at taga-suporta. Bago ang kanyang social media post noong Huwebes, una nang binasag ni Ken ang pananahimik sa pamamagitan ng isang social media post noong September 5. Nagbabala siya sa publiko na huwag magpalinlang sa mga manloloko na gumagamit sa Telegram account niya para makapanghingi ng pera mula sa mga potensyal na biktima. Buong-buo naman ang suporta kay Ken ng kanyang ina na si Veronica na nirepost sa sariling social media account ang panawagan ng anak. Sumasagot si Ken sa mga mensahe ng ina sa social media dahil makikita at mababasa ang pagpapalitan nila ng I love you na tila pahiwatig ng matinding pangungulila nila sa isa't isa. Samantala, sa gitna ng kinakaharap na intriga na may kinalaman sa kanyang mga negosyo, kamakailan lang ay pinarangalan si Ken bilang Outstanding Entrepreneur and Actor mula sa Philippine Finest Business Awards and Outstanding Achievers.